Nay!
Mga walang hiya kayo. Kung di pa sinabi sa akin ni Kutsi, ni Wiro, mga nangyayari dito, hindi ko pa malalaman. Bakit ganon, Jade? Sabi mo sa akin, lahat maayos dito. Pero meron na palang masamang nangyayari kay Emma. Pinagtataksilan mo ang sarili mong kapatid.
Nay, Nay, sabi po kasi ni Wiro na may high blood daw kayo. Hindi na ho namin sinabi sa inyo yung nangyayari kasi ayaw naming mapahamak kayo.
Nay, wala akong kasalanan si Jade. Dahil kung tutusin, wala, wala siyang ibang ginusto kundi gumaling si Emma. Pero si Emma yung kusang lumayo sa amin, Nay. Alam ko malaki kasalanan ko sa inyo, kaya humingi ho ako ng tawad, Nay. Pero, pero, sumawa pa yung loob ko eh, dahil iniwan kami ni Emma, Nay. Na basta-basta.
Iniwan? Basta-basta! Sigurado ka, umalis siya? Hindi ganun si Emma. Hinding-hindi niya gagawin yun. Hindi niya kayo iiwan, lalong-lalo na si Mookie. Pero hinanap mo ba siya? Ha?
Sinubukan po.
Huwag ka sasagot! Hindi ba ako tapos? Hindi ikaw kinakausap ko! Pagpalagay na natin, sige, umalis siya. Dahilan ba yon? Dahilan yon para pagtaksilan mo siya? Para ipagpalit sa sarili niyang kapatid? Paano kung may nangyayari na palang masama kay Emma? Ano?
Nay, si Jade ang walang sawa nag-alaga kay Mookie, Nay. Ang tumayong ina kay Mookie. Kaya hindi niyo ako masisisi, Nay, kung bakit nahulog ang loob ko kay Jade.
Walang hiya ka! Traitor ka! Alam mo ikaw, kahit kailan hindi ka sinukuan ni Emma. Ilang beses kong paulit-ulit sinabi sa kanya na hindi ikaw ang nararapat para sa kanya. Pero si Emma, palagi kang pinaglalaban. Pagkatapos ikaw, basta-basta mo lang susukuan ng ganyan. Napakahina na pagkalalaki mo. Wala kang kwentang asawa.
Nay!
Isa ka pa.
Jade.
Nagsisisi ako. Bakit ikaw ang kinakampihan ko noon? Mas kinakampihan kita kaysa kay Emma. Kawawa naman ang anak ko. Siguro nga, talagang bumigay na yung utak niya sa dinami-dami ng mga pinagdadaanan niya. Pagkatapos, ito pa ang gagawin niyo sa kanya. Pinagtaksilan niyo siya!
Kung nagawa ka niyang lokohin, magagawa niya rin sa akin yung kahit kapatid pa niya ako.
Sigurado ako kaya nagawa ni Jade yun sa'yo.
Kasi alam niya mahina ka. Kaya ka niya sindakin. Kaya ka niyang patiklupin.
Mas malala pa siya kay Olive. Hindi lang si Muking kinuha niya sa akin, pati si Danilo.
Kung tutuusin, di lang dapat si Jade ang sisihin doon. Hindi ka maaagawan ng asawa kung hindi niya ginusto. Bumigay! Tandaan mo, tinarantado ka ng asawa mo.
Ang kakapal ng mukha ninyo. Mga hayop kayo. Chinempo niyo pa na wala ako dito. Tapos ako, wala akong magawa. Wala akong magawa para sa anak ko. Wala ako sa tabi ni Emma para tulungan siya. Tapos ginanito niyo ang anak ko. Mga hayop kayo. Ang kapal ng pagmumukha ninyong dalawa. Mga hayop kayo. Ba't niyo ginawa ito? Ba't niyo, ba't niyo ginawa sa anak ko to? Ito, anak ko, no? Patawarin mo ko. Patawarin mo, Emma.
Mga ganyang klaseng lalaki, hindi na binabalikan.
Basta na lang kinalimutan ni Danilo yung pinagsamahan namin. Pinaglaban ko siya kay nanay. Tapos niloko niya ako, winalanghiya niya ako. Pero hindi pa tapos ang lahat. Ipaparamdam ko kay Jade na mali ang kinalaban niya. Hindi pa ako makakaharap sa kanya sa ngayon. Pero gagawin ko ang lahat para mabago ang buhay ko. Nalaban ako, Logan. Paghahandaan ko yung paghaharap namin. At ipaparamdam ko sa kanila yung sakit na nararamdaman ko ngayon.
So then, let's toast to that. Para sa bagong Emma.